In the heart of changing lives.
one oh five point one Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang posibleng ugnayan ng mga ekta-ektaryang lupain na binili ng mga foreigners sa bansa sa POGO, inaalam na raw ng P A O C.
Mayor Alice Guo ikukulong muna sa bansa bago humarap sa deportasyon sakaling mahatulan sa mga kinahaharap niyang kaso.
Ang China naman umapela raw sa Amerika na tigilan na ang suporta sa Pilipinas.
Si Pangulong Marcos aminadong nahirapan sa pagpili ng susunod na Education Secretary.
Ito naman hong mobile wallet na GCash, tiniyak na ligtas pa rin ang pera ng mga customers matapos nga ho yung napaulat na data breach.
At Nationwide Operation Tuli ng Brigada Group of Companies, dinagsa ng mga binatilyo sa iba't ibang Brigada News F M station sa buong bansa.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, June twenty-nine, twenty twenty-four, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, pinag-aaralan na raw ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang malalaking ektaryang lupa na inuupahan o di kaya naman ay binibili raw ng mga foreigners. Ito nga ho'y matapos ding iulat ng P A O C na may ilang dayuhan na bumibili nga po at umuupa ng lupa sa mga bansa. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay P A O C spokesperson o spokesperson Winston Casio, sinabi ho nitong hindi nila batid kung para sa pagtatayo nga ba ng POGO yung mga lupain na yan, pero gusto ho nilang malaman at makasigurado kaya isasagawa raw ho yung investigasyon. Anya, hindi naman din kasi talaga maaaring magmay-ari ng lupa ang mga foreigners dito sa Pilipinas.
Foreign national ka, hindi ka pwedeng mag- magmay-ari ng lupa dito sa bayan natin. Kaya nga itong kung mapatunayan nga na one hundred percent na foreign national itong Alice Leal Guo at siya nga si Guo Hua Ping, uh, yung kanyang pagmamayari ng seven point eight hectares na lupa doon sa Baofu Land Development sa Bamban, magiging problematic po yun.
Mm. Mm.
Questionable po yun.
Bagamat purong spekulasyon pa raw sa ngayon ang binibiling mga lupa, nagkakaroon anya sila ng mahigpit na pagbabantay para hindi na maulit pa ang issue sa lupa naman ni Bamban Mayor Alice Guo kung saan nga ho itinayo ang Pogo Hub sa kanyang bayan.
Speculative pa at this point kung anong paggagamitan sa kanila. Pero yun nga, bawal na magmay-ari sila ng mga lupa sa Pilipinas, kaya minamatyagan din po ng komisyon nang, sigu- nang masigurado namin na hindi sila makabili at maging Alice Leal Guo Part two.
Mm-mm.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Mayor Alice Guo ikukulong muna sa bansa bago humarap sa deportasyon sakaling mahatulan sa mga kinahaharap niyang kaso. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na hindi basta-basta matatakasan ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang posibleng pagpapanagot sa kanya ng gobyerno. Ayon sa senadora, kung sakali kasing mahatulan ito sa mga kinaharap niyang kaso, ay kailangan muna niya mag-serve sa bansa bago ito ipadeport. Isa ito sa mga naging pahayag ni Hontiveros matapos mag-match ang fingerprint ni Guo sa isang Chinese national na si Guo Hua Ping.
sa isinagawang biometric analysis ng National Bureau of Investigation. Bago ito, una nang sinampahan ng Department of Justice o D O J si Guo ng qualified trafficking na isa naman ng bailable case. Samantala, naniniwala naman si Presidential Anti-Organized Commission o P A O C spokesperson Winston Casio na maaaring maging stateless person ang alkalde kung sakaling mapatunayan na isinuko na niya ang Chinese citizenship niya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
May sagot na raw ang China sa naging posisyon ng Amerika na nananatiling ironclad at matibay ang relasyon nila kasama ho yung Pilipinas. Kasunod nga yan ang patuloy na harassment at bullying ng China sa West Philippine Sea kung saan meron pa nga hong isang Pilipinong naputulan ng daliri. Sa isa ho kasing pahayag, idiniin ng U S Deputy Secretary of State na magiging matatag ang ugnayan ng Amerika at ang Pilipinas at kinundi na rin ho nila ang aksyon ng China. Bilang tugon, idiniin naman ni China's Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na hindi raw dapat pangkonsintihin ng Amerika ang Pilipinas pagdating sa mga di umano'y provocations na ginagawa ho natin. Ito'y kahit na malinaw namang sa sariling teritoryo natin nangyari ang mga recent incidents at malinaw din na China ang lumalabag sa international maritime laws. Sabi ho ng China, dapat daw ay itigil na ho ng Amerika ang pagsuporta sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Inamin ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi naging madali ang ginagawa niyang pagpili para sa susunod na kalihim ng Department of Education. Ito'y kasunod ng resignation ni Vice President Sara Duterte sa gabinete ng administrasyon na magiging epektibo na sa July nineteen. Sa isang ambush interview, sinabi ni Marcos na nahirapan daw siyang pumili dahil napakakomplikado ng trabaho sa DepEd. Hindi raw sila nagkaroon ng shortlist at ikinokonsidera nila ang lahat ng mga posibleng susunod na secretary. Sabi ng Pangulo, dapat ang susunod na kalihim ay subok na at may kakayahan na i-manage ng maayos ang kagawaran. Kung maaalala, unang sinabi ni Marcos na dapat ngayong linggo na maaanunsyo ang papalit kay V P Sara.
Brigada Balita Nationwide.
Grupo naman ng mga teachers, tiniyak yung suporta sa magiging susunod na Education Secretary. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Teachers Dignity Coalition na hindi talaga dapat isang politiko ang susunod na kalihim ng Department of Education o DepEd. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Teachers Dignity Coalition National Chair Benjo Basas, muling nilatag nito ang criteria nila para sa susunod na DepEd Secretary.
Una, dapat hindi politiko o hindi involved doon sa partisan politics, no? Pangalawa, dapat uh, oh, da- dapat eh, ito ay kilala, no, na nakapag-manage na, no, ng isang um, organisasyon, ano, o ng ahensya, no, na kagaya ng Department of Education na napakalawak kasi nito, no? O at least, no, doon sa um, sangay, no, ng Department of Education. At pangatlo, dapat eh para sa amin dapat teacher.
Kasabay ng nalalapit na pag-appoint ni Pangulong Bongbong Marcos sa magiging successor ni resigned DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte, binigyang diin ni Basas na dapat mapakikinggan ng bagong kalihim ang sektor ng mga guro.
Kumbaga, hindi po sec- sectarian, ano, na na demand, no? Pero dapat eh, ang mga teacher po, no, ay uh, lagi dapat ilalagay sa prioridad, no? Dahil kapag ka ang mga guro po natin ay uh, maayos ang kalagayan, masaya, no, fulfilled, no, at uh, motivated, no, eh, sigurado po tayo magiging mabuti rin yung kabuuan, no, ng ating edukasyon.
Sa huli, siniguro ng grupo na sino man ang italaga ni Pangulong Bongbong Marcos para sa posisyon, bukas silang makipagtulungan dito para matugunan ang edukasyon sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita, may bagong partidong nakaalyansa ang partido ni Pangulong Bongbong Marcos na Partido Federal ng Pilipinas o P F P. Ngayong umaga lumagda sa isang kasunduan ng P F P pati na rin ang National Unity Party. Layunin umano nitong matiyak ang pagbabago at progreso sa buhay ng bawat Pilipino. Ito na ang ikatlong partidong nakaalyansa ng P F P sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Una na rito ang Lakas C M D na sinundan ng Nationalist People's Coalition.
Brigada Balita Nationwide.
Nasasabik na raw na makabalik ng bansa ang mga Pilipinong tripulante na sakay ng inataking M V Transworld Navigator ng Houthi Rebels. Ayon po kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, marerepatriate at lalapag na sa Pilipinas ang kanilang eroplano bukas ng hapon. Ayan ho yung unang batch at masusundan pa sa mga susunod na araw. Sa ngayon, tiniyak ni Cacdac na mayroong naka-ready na tulong ang D M W at iba pang ahensya ng gobyerno. Muli namang ipinaalala ng kalihim ang standing directive ng D M W na ipinagbabawal ang deployment ng mga Filipino seafarers sa mga barkong inatake na ng Houthi.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinuri ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpapanibago ng Administrasyong Marcos sa pagtutok sa healthcare bilang top priority ng gobyerno. Ayon kay Romualdez, consistent ang Pangulo sa pagbibigay diin na ang kalusugan at well-being ng bawat Pilipino ay isang karapatan at pundasyon ng agenda anuman ang economic status. Sa pamamagitan anya ng mga inisyatiba tulad ng Universal Healthcare Act, nagsusumikap ang pamahalaan na magkaloob ng komprehensibong health services na accessible at abot kaya. Giit ng speaker, mahalagang hakbang ito lalo't humaharap sa mabigat na hamong pinansyal ang mga mahihirap dulot ng pagkakasakit, Inihalimbawa ni Romualdez ang cancer care na lubhang napakalawak ng saklaw kung saan bukod sa information at education initiatives sa barangay level, kailangan din ng psychological support para sa mga pasyente at naging survivors. Bawat isa ay may papel umanong ginagampanan hanggang sa aktwal na pagpapagamot upang mapagtagumpayan ang naturang karamdaman.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni Senate Committee on Accounts Chairperson Senator Alan Peter Cayetano na nakatakda na ho sila magsagawa ng investigasyon next week. Parang hu, para nga ho yan dito po sa New Senate Building sa Taguig City. Anya, layunin ng gagawing pagdinig na bawasan ng delay na maaaring magresulta pa ng mga unnecessary costs o di kaya naman ay komplikadong cost-related matters. Kwento ho niya, ilang beses na raw ho silang lumapit sa D P W H upang humingi ng dokumento na may kaugnayan sa isinasagawang gusali ng Senado, pero wala pa rin daw ho silang naririnig mula sa kanila. Kaugnay ho niyan, nagpaabot na raw ho sila ng formal na request kay D P W H Secretary Manny Bonoan hinggil dito at inaasahan ho nila makapagpapasa na sila bago ang araw ng Lunes.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, siniguro ng pamunuan ng GCash na ligtas pa rin ang data at pera ng kanilang mga users. Kasunod dito ng napaulat na data breach sa kanilang sistema. Sa isang pahayag, sinabi ng GCash na prioridad pa rin umano nila ang tiwala at kaligtasan ng kanilang mga users. Sa ngayon, tuloy-tuloy na rin ang investigasyon ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa naturang insidente. Matatandaan sa isang ulat ng Tech Group na kompromiso di umano ang nasa one hundred gigabytes ng data ng GCash. Kasama na rito ang mga mobile numbers, mga lagda, selfie at iba pang ginagamit sa K Y C o yung Know Your Customer process.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong Marine Pollution Exercise o yung MARPOLEX sa pagitan ng Pilipinas, Indonesia at Japan, nagtapos na raw. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Opisyal nang nagtapos ang Regional Marine Pollution Exercise o MARPOLEX sa pagitan ng Philippine, Indonesia at Japan Coast Guards sa Bacolod City, Negros Occidental. Nangako ang mga nabanggit na bansa na palakasin ang kanilang kakayahan sa pagresponde sa oil spill. Layunin din nila na palawakin pa ang kanilang regional cooperation at magkaisa sa pagprotekta sa marine ecosystems. Pinalakas rin ng mga bansa ang kanilang fraternal agreement na nagtataguyod ng multilateral cooperation at collaborative efforts upang epektibong matugunan ang mga major spillage sa rehiyon. Ang Regional MARPOLEX twenty twenty-four ay ang ikadalawamput tatlo ng pagsasagawa ng nasabing maritime exercise mula nang ito'y itatag noong nineteen eighty-six na patuloy na nagpapakita ng dedikasyon ng bawat bansa sa pagprotekta sa kalikasan at marine environment. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinaabutan mismo ni Senador Christopher Bong Go ng tulong ang isang libong disadvantaged youth sa Dadiangas East Elementary School Gymnasium sa General Santos City. Ito'y kasunod ang una niyang pagbibigay ng suporta sa displaced workers sa Alabel, Sarangani. Sa kanyang naging talumpati, tiniyak niyang patuloy na magsusulong ang kanyang opisina ng pro-poor programs upang matulungan ang bawat Pilipinong nangangailangan. Samantala, magbebenepisyo rin ng ilan sa mga ito sa tulong ng uh, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahigit sa two million pesos daw na halaga ng iligal na droga na nakabalot ba naman sa watawat ng Pilipinas ang nasabat daw ho dyan sa N A I A. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa mahigit dalawang milyong pisong halaga ng ilegal na droga na nakabalot sa watawat ng Pilipinas ang nasabat ng mga otoridad sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City. Ayon sa mga otoridad, mula sa Bacoor, Cavite ang parcel at ipapadala sana sa Palau kung saan isang nagngangalang Q Linbo ang consignee. Idineklara ang parcel bilang kitchen wall stickers na naglalaman ng mahigit dalawang daang gramo ng hinihinalang shabu at ito'y ibinalot sa watawat ng Pilipinas, gayon din ng mga sticker at jacket na may mga pambansang kulay. Itinurn over na ng Bureau of Customs ang mga nasabat na droga sa N A I A PDEA I A D I T G para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, aabot sa daan-daang mga binata ang nakiisa sa Nationwide Operation Tuli ng Brigada Mass Media Corporation at ng Brigada Group of Companies. Ikinasa ang libreng circumcision sa iba't ibang bahagi ng bansa, hatid ng Brigada News F M stations nationwide. Maliban ho sa libreng tuli, meron ding inailok na libreng gupit sa ilang mga areas. Hindi naman nagpahuli ito pong mga may edad na at hindi ho sila nahiyang lumapit sa mga tuli areas na inilatag ng brigada. Nakatanggap naman ang mga binatilyo ng package mula sa Yummy Vit na makatutuwang ho nila para ho sa kanilang malusog na pangangatawan. Layunin ng Brigada Group, Brigada One Tahanan at ng Yummy Vit na matulungan ng mga kabataan na maging healthy nang sa gayon ay matuldukan na nga po itong itinuturing na silent pandemic.
Ito pong stunting o yung pagkabansot. Labis naman ang pasasalamat ng Brigada Group sa lahat ng mga volunteers at organizations na nakiisa sa Operation Tuli ngayong taon. Ito pong programa niya mga kabrigada ay hatid po sa atin yan ng Yummy Vit mga kabrigada. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and starting now with the Yummy Vit.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.